Ayan o, mga kabakers. Buhay construction, si kabakers. Biyahe muna tayo mga kabakers. Ayan. Papasok tayo sa loob ng subdivision. Ayan. Oh, may motor. Oh. Ayan, pasok, papasok na tayo sa loob ng subdivision. Ah, ganda ng bahay. Pauwi na sila. Alas kwatro na. Oh. Ayan. Suwi na sila. Oh. Ah. Ah, taga-kunlak. Taga-kunlak. Oh, yeah. Ayan. Last na tayo, Nay. Alas kwatro na eh. Pasado.
Isa, isa pa yata. Yan si Morales eh.
four thirty. Ha?
Isa pa yan.
Isa pa? Wala tayo dyan, ma'am.
Sabihin nun, aga ang pahinga. Aga pa.
Tama yan, may isa pa. Sa loob tayo ngayon. Nandyan si Yan, si Morales.
Okay. Baba muna. Okay, baba muna si Kabikers. Atras, atras. Hey! Atras! Atras muna! Yahoo! Tapos nga, tapos na siya. Op, ang mga poto. Poto na panglagay sa simento. Simento yan mga kabikers, hindi yan poto ha. Simento, yan yung tinatawag na spacer. Ayan. Ayan mga kabikers. Yan na, dati yan, ang taas yan. Ngayon, yan na oh. Ang hukay namin, malalim na. Ayan, third story to. Third floor, hanggang third floor to mga kabikers. Okay mga kabikers, bye-bye muna. Hanggang dito na lang si Kabikers.